Paano nga ba nagsimula ang journey ko papuntang Japan? Ako si Peni, matagal na ako dito sa Japan pero hindi ako mayaman. May mga ilan nga nagtatanong kung paano ako nakapunta dito. Kaya tara, kwentuhan tayo. January 2016 nagsimula ang journey ko. Pumunta ako noon sa Makati para umattend ng orientation. Kenjimin nga pala ang Japanese Training Center na pinuntahan ko. Dinala ko na nga lahat ang requirements na meron ako kahit orientation pa lang yon. After maselect, nagsimula na ang Nihongo class namin from January to April. Tuwing Sabado at Linggo ang pasok ko noon, tapos may full-time work ako sa Tanauan, Batangas. Kaya balikan ang nangyari sa akin noon. Buwan ng April, napasalang naman ako agad sa interview. Naghintay ako noon ng mga ilang linggo para malaman kung pasado ako. Mga bandang June ko na nalaman na pasado na ako at nag-resign na rin nga ako sa aking trabaho. Habang naghihintay kung kailan ako aalis, tuloy-tuloy ang pag-aaral ko ng Japanese language. September 2016 naman nung ako ay nakaalis at OPAS ang agency na nakatulong sa akin para makapunta ako sa Japan. Tulad sa karamihang OFW, hindi rin naging madali ang journey ko. Pero kung talagang gusto mo, gagawa at gagawa ka ng paraan para makuha mo ito. Hindi ko rin sinabi sa magulang ko hanggat hindi ako sigurado na makakaalis ako. Walang placement fee ang papuntang Japan, pero gumastos ako nung nag-aaral ako ng Japanese language. At umabot nga ito ng nasa mahigit